Magandang umaga sa inyong lahat at bumalik na naman po tayo dito kay Diwata Pares Overload upang masaksihan na naman kung gaano kahaba at dinudumog ng mga customer ang kanyang Pares Overload. Nandito po tayo sa labas muna at ayan, makikita nyo may mga nagtitinda rin po ng iba-ibang tinda. At ito po sa loob naman ang kaganapan. Ayun, si Diwata, marami pa rin nagpapa-selfie. At ayan po ang araw-araw pag nagpunta kayo dito, hindi po nawawala ng ganyan na nagpapa-picture sa kanya. Ayan, nagpapa-selfie. Ayan po ang araw-araw na kaganapan dito kay Diwata Pares Overload dito po sa Pasay City, Manila. Ayan po, dito muna tayo, tingin-tingin muna tayo. Actually po ako ay nagpupunta dito kasi dahil sa, ayun, masarap din nga yung kanyang pares. At pangalawa po ay para maging part ng, ito po ay nasa history na na minsan isang diwata ng lansangan ang nag-viral at umangat sa kanyang lipunan na nakagisnan na tumira sa ilalim ng tulay at ngayon nagtinda sa lansangan gamit ang kariton. At ang kariton na yon ang kanyang naging puhunan para maging ganito kalawak ang kanyang negosyo. Dati siyang patakbo-takbo sa mga nanguhuli dahil sila ay illegal na nagtitinda daw doon. At ngayon ay eto na nga po, may sarili ng pwesto at talaga namang binabalik-balikan mula umaga, 24 hours po yata ito open. At talaga namang parang fiesta pag kayo nagpunta rito. Actually po, nakakatuwa lang po dito ay yung mga tao po masasaya at madami ring mga riders, maraming nagsasadya pa mula sa malalayong lugar, katulad namin galing Laguna. Isa po ito sa mga pinupuntahan po namin. Ito po ang isa sa talagang sinasadya namin para matunghayan na kakaiba po kasi. Maraming nagsasabi na pares din yan, pero po iba dun sa regular na pares na ang halok ay beef. Ito po kasi ang halok ay makikita nyo naman po parang bagnet, malutong na pork. So, ayun. Yun ang kakaiba niya sa typical na pares overload. Yung kanya overload kasi talaga namang punong-puno yung lalagyan. Nag-uumapaw. Ayun, malutong, crunchy, masarap. At talaga namang unli. Ayan, ang chicken po, bago niyang menu. Malutong, malaki, yung quality at quantity nandun. May mga nagsasabi po na normal lang po ang lasa ng chicken. Well, yes. Kasi iba naman po siya sa Jollibee, iba sa McDonald's. Ayun po. Yung kanya po ay sarili sigurong recipe na pangmasa. Ayun po. Kasi po mahal naman po ang kanyang siguro titimplahan ng mga maraming sangkap. So, okay din naman po. Pasok din naman po sa panlasang Pinoy. Ika nga, lagyan lang ng ketchup, gravy, ay katalo na. At samahan pa ng mainit na kanin na ang puti, mabango, at bagong luto ay talaga namang mapapa-only rice ka. At ayan po, may libreng tubig. Mineral daw po yun na nandun po libre ang inom. So may kasama na rin pong soft drinks. Kaya naman po, ayan, nag-uumapaw sa customer. Ang dami po talaga. Pag kayo nagpunta dito, sigurado naman po meron kayong mauupuan. Kasi kung wala, nakatayo po. Ayan po, <laughs> dahil nakatayo. So, it's up to you kung uupo or tatayo. So, dahil sa sarap at overload ng pagkain, hindi na pansin kung kayo ay nakaupo o nakatayo. Basta po matikman natin yung pares overload ni Diwata, ay ayos na. Ayan, makikita nyo po may mga comments from mga masasayang customer. Ayun. At talaga namang makikita natin ang sarap sa pagkain. Parang piyesta po, di ba po ganyan sa piyesta sa ating mga lugar pagkainan ay talaga namang. At saka po sa halagang 100 pesos, aba ay talagang mabubusog ka. Medyo alalay lang kasi po ito ay, ayun nga, medyo putok-batok. So, ayun. At kung meron naman tayong mataas na sugar, meron naman pong free only water.
Malamig din po. Ayan po, makikita nyo si Diwata natulong. Oh. Ganyan po siya, very helpful po siya sa mga staff. Talagang all around siya, makikita namin kung saan-saan siyang station makikita. Tapos mamaya pag maluwag-luwag na, pwede siya, ayan, chicken line, chicken line. Iba po kasi yung linya ng chicken line at ng overload na pares. So ayun, medyo organized.
Ate, anong tawag dito? Hindi yan bulalo?
Ito po, pakinggan po natin.
Meron pala niyan, no? Kala ko yung overload lang. Magkano yung ganyan?
150. Masarap. Malasa siya.
Ah, wala.
Masarap daw.
Diwata's Overload. Thank you so much for coming, Diwata Overload. Diwata ka ay pares.
Ate, papalit nung maraming ano, yun, oh, 40. Salamat.
Medyo, ayan po, medyo makinig muna tayo ng mga tugtugan dito. Ang saya ng tugtugan at ang saya ng kainan, ng pag-chop ng mga bagnet. At ayan naman po, dumako po tayo dito kay Boy Sabaw. <laughs> Eh, Boy Sabaw. Talaga namang ang linya ay hindi umiikli, humahaba pa lalo eh. Alam niyo po, dumating kami at hanggang ngayon, inoobserbahan ko po kung iiksi mauubos yung linya eh. Lalo pa yatang humahaba. Habang papunta pagabi, ay dumadami ang dumadating. Padami ng padami. Ganito pala yun dito kay Diwata. Ayan po, nandito naman si Diwata. Nasa isang station na naman siya. Dito sa Bulalo Station. Dito naman siya napatambay. At ayun, nakikita natin, natulong-tulong siya.
Diretso lang, diretso lang.
Ayan, nagsasalita.
Trabaho muna tayo, trabaho muna.
Pakinggan natin.
Work muna, work.
Magtatrabaho muna ako ha, mamaya na po yung selfie-selfie. Mag-work muna ako. Trabaho muna ako ate, trabaho muna. Oh, ang bagal dyan, pila, mabagal dyan. Yung bayad na dito na, diretso na. Ah, di na. Sayaw-sayaw na lang tayo para ano, dance-dance. Ganda-gandahan muna. Mamaya ng picture-picture natin, busy. Magda-dance muna ako. Mamaya ng selfie. Punta muna kayo magpa-selfie kay ano, kay Bubbles. Kay Mother Earth muna kayo magpa-selfie. Dalian nyo na, abante na, nakakaharang kayo sa daan, huwag nyo harangin daan dyan. Mabagal dyan, mabagal. Abante na, abante. Abante na, abante, abante, abante. Abante na po, yung mabayag na pilang. Ilan? Ito na nga, sumasayaw na nga ako eh, patron na. Patron na, di ba oh? Oh, abante na, abante. Abante na po para mabilis yung moving natin. Abante na, abante. Tubig, palagyan ng tubig yung jug. Tubig na, tubig. Tubig sa jug. Ano na? Abante na yung mayroon na, abante na, abante na. Mangkok, wala nang mangkok.
Ayan po, yung naririnig nyo po na kalembang, yun po ay nagtitinda ng sorbetes sa labas. Madami po dyan sila na nagtitinda ng sorbetes. Kasi nga po sa init ng panahon, masarap po ang sorbetes nila. At sa katamang-tama sa paglabas nyo dito, gusto nyo ng dessert, ayun, ice cream. Meron din po dyan mga shake, mango shake, buko shake, ganon, sa labas ni Diwata. Yan, haba pa rin po ng pila, nakikita nyo. Ganyan po lagi, padami ng padami hanggang humapon, hanggang gabi. Parami pa rin ng parami ang pila. Ayan, ang pares na pila. At eto nga po, kaya nga po, ayan, nagkakasayawan pa dahil sa ganda ng mga tugtugan dito kay Diwata. At iniisip ko nga po pag isinapelikula kaya ang kanyang buhay ni Diwata, sino po kaya ang pinaka the best na fit para sa kanyang personality at karakter? Ayun, paki-comment lang po. Salamat! Ayan, nakapapasayaw ang kanyang mga staff. Ang ganda po tingnan, di ba po? Masasaya ang mga staff, masaya ang mga tao na kumakain, at cool lang, chill lang. Makikita niyo po dito, kahit mainit ang panahon, ayan, mga nakangiti ang inyong makikita. Masasaya, nagsasayawan, napapakanta. Ayan po, mga busog. Busog sarap. Ayun, nakita niyo naman po ang lutong ng pag-chop ng overload pares ni Diwata. Ayun. Ow! Ay! Ay! Ay!
Naku, ito, tanggalin mo kami mo.
Parang ang sarap-sarap lang panoorin itong video na ito. Makikita niyo po at talaga naman maraming maraming salamat sa panonood.